eleven thousand pesos na sisiw ang binili ko. Ha? Ang mahal naman. Ito ay one hundred heads na female dominant C Z na sisiw at may free na twenty na males. After one day nga lang, may mortality kami na dalawa kaagad. Ganun talaga ang buhay, focus na lang tayo sa mga natitira at malalakas na mga sisiw. Tara!
Oh, good morning mga batch twenty-five. Kakaroon ako ng kasunod. Kakaroon na kayo ng batch twenty-six. Mga kasamahan dito sa farm. Siyan, tama narinig nyo. Magkakaroon tayo ng batch twenty-six ngayon. Kaya i-set up natin ulit ang brooder. Actually, may pasok na naman ako. Weekdays na naman, dadating ating sisiw. Pero ang gusto kasi natin, laging uh, first day, dadating na siya sa atin para proper ang handling kung paano natin sila gustong alagaan. So kahit weekdays, pinapadeliver ko yan. Basta ang gagawin ko lang dito, i-ensure ko na nakaset up na maayos yung ating brooder. Tapos, sina Jampol na ang bahala dyan. Mas maganda kung maabutan ko yung mga sisiw. Kasi gusto ko lagi sila makita eh sa unang araw. Pero kung hindi, at least na-set up natin yung kanilang lalagyan. Ito yung ating automatic brooder. Apat na partition. So based naman doon sa chat sa akin ni Sir Cabello, yung ating seller, ang ilalagay natin is one hundred ten na mga sisiw. So ibig sabihin, kaya na yung dalawang partition. Itong gitna lagi ang ginagamit natin pag dalawang partition lang. Uh, lagay natin tig fifty-five. Pwede pwede na yan. So linisin lang muna natin bago natin i-set up. Okay? Yan Paul. Sayangin mo ang tattoo mo. Walisan mo ito. <laughs>
Kaya kaya ko yan. Itiyan ko.
Yung paglalagay daw natin ng brown egg sa atin. May tape pa tayo dito? So habang nililinis yan ni John Paul, yung mga wires natin, ayusin ko na. Kasi yung wires natin na dito, oh, sa barikan. Nagbabarikan na yan ni John Paul lagi. Ah, ah, dalawa pa yung ilaw na twenty watts isa. Ah, ah, talaga. Sasamsamin ko na yan. Yung ating partition, slip on lang yan. Ilagay natin itong wires natin dito. Ito yung ano natin, ilaw para sa twenty-five watts na incandescent.
Nandiyan na yung ating wire para sa ilaw. Yung mga partitions natin, kompleto na rin. So meron na tayong apat na partitions. So next step natin, yung mga liners natin naman ang ilalagay natin. Ito ating mga plastic liners. So ano ang purpose niyan? Lalagay natin yan para doon sa mga ihi, dumi ng sisiw ay hindi pupunta directly sa ating uh, brooder na makakapagpahaba ng buhay niya. Do ganyan yung itsura niyan. Madami nang pinagdaanan kasi yan, kaya ganyan yan. So yung liner na to, mga plastic liner lang to ng ano to, yung bubong ng greenhouse. Yan, pwede yon. O kaya basta yung mga panghalaman. Okay, so tapos na tayo. Okay, yung dalawa. Ito na yung dalawa kasi kasya naman na dito. So, yan, meron tayong medyo manipis siya at mabilis mabasa kaysa sa totoong sheet paper, pero it serves its purpose. Madalas naman tayo magpalit eh. At itong isang ito, sakto-sakto kasi three by four ito. Okay, para dito, gumagamit ako ng ceramic heater para sa heating element. Uh, twenty-five watts para sa source of light nila. So ito, may source of heat na rin to, pero ito yung magpupuno doon sa heat requirement ng ating mga sisiw. On top of that, meron tayong thermostat. So basically, yung ating brooder ay automatic para siya yung magkocontrol ng temperature ng brooder natin. Mabubuhay yung heater kapag uh, hindi na ideal yung init at mamamatay naman pag sobra-sobra na. Yan.
Oo, sa sugat yun. Hindi naman sinabi sa black eye tapos sa
So yan, combo yan ng twenty-five watts at ng fifty watts ceramic heater.
Parang sila dyan ano.
So itry natin kung gumagana. Sana gumagana. Yun. Yun. So ito naman thermostat. Sana naman gumagana. Yun. Yun. Gumagana.
So ano ba dapat yung temperature ng brooder ng ating mga sisiw on the first three days? So dapat uh, thirty-three to thirty-four yung temperature nila sa kanilang first three days. Ito yung mag-i-ensure na optimal yung body temperature nila para hindi sila lamigin at hindi naman sila mainitan. So gumagana yung thermostat natin.
Gumagana rin yung ating uh, ilaw. Check na lang natin kung hindi sira yung ceramic heater natin. Kung mainit ba.
Yung mainit siya. Palitan natin ito. Yan, okay na. Umiinit na siya.
So wala pa yung sisiw natin pero pwede na natin itong isara para ma-build up yung temperature sa loob. Kasi ngayon twenty-seven degrees Celsius pa lang siya. Napakalayo pa sa optimal temperature. So naglalagay pa rin kami ng karton sa ibabaw. Kasi syempre, ano yan eh, butas-butas yung net. So kailangan niya ng insulation. Itong karton ang nagsiserve na insulator para ma-retain yung init sa loob. Tapos on top yung karton natin, may trapal pa tayo para mas matrap. Pero may sikreto dyan. Okay, yung ating brooder ay all set. Ang hintay na lang natin ay yung sisiw. Pero dahil ako papasok na, yan Paul, kayo nang bahala dyan.
Ang bahala din eh.
Dumating rin naman maya-maya ang sisiw. Chinek ni John Paul ang mga sisiw. Kailangan healthy lahat, walang naipit at walang may defect.
So yun, dumating na yung sisiw. Lalagay na muna natin din sa brooder.
Isinot na sa brooder diretso dahil bibili pa ng bakuna at feeds. one hundred twenty pala ito dahil may free na mail, tig sixty kada partition.
Diyan muna sila, yung unang dating nila, yung tubig na may asukal lang ibibigay natin. Tapos after two hours, tsaka natin papatukain. So yun, bibigyan lang natin ng tubig na may asukal. Kaya malabo yan, may asukal yan. Yun, wala na ako.
After two hours, ala, ay laguto ka naman na yan, tuka ng sisiw. Hapit pagtuka. Sa gitna na aksyon, may patulog-tulog na sisiw. Buhay pa ba yan? Buhay pa naman. Sobrang pagod lang siguro sa biyahe.
So, kinabukasan, i-check natin yung ating mga sisiw dito sa brooder. Kung ano nangyari. So, after one day lang, may dalawang mortality. Hindi ko alam kung bakit. Kailangan na lang kung bakit. Wala namang napansing mahina kahapon dyan pala na.
Tagal ko nang hindi namamatay na sisiw ah. Wala naman daw nakita mahina kahapon si na John Paul. Yung number naman nila kada partition, tamang-tama lang ang space nila kasi maliliit pa sila. Nag-
Ngayon na lang ulit nangyari yun ah, yung namatayan kami ng sisiw sa brooding. Kasi hindi na kami namamatay ng sisiw sa brooding kasi kabisadong kabisado na namin. Hindi ko alam kung bakit bigla yung nategi.
Nag-charge na lang muna kami. Focus tayo sa existing at malalakas na mga sisiw. Pinalitan na sa pen, binigyan ng feeds, at ng tubig.
Water.
Sana maging okay sila at hindi na masundan ng mortality.
Nakatuwa lang no, batch twenty-six na tayo ng ating mga alaga na syempre nagsimula tayo sa batch one, three years ago. Syempre, tuloy-tuloy tayo sa pag-aalaga hanggat may tumatangkilik sa atin. Yan, para sa update sa ating batch twenty-six, yun lang, peace.